Ah, lingo.
Ah, quiz ba?
Ay, dana.
Puta natapos na lang yung bigayan eh, hindi pa kayo nagkasundo.
Sam- Sampu ko pa na sa sa inyo, Jason.
Ah, sampo, sige.
Ah, kay, kay Kuya Jason ako pala.
Huwag kang mag-alala.
Yan, lingo rin.
Eh,
Hindi ka ba nagbayad sa kanya?
Malingo ko nga tinting eh.
nagbayad, nagbayad na ako, 20 mil nga yung binayad ko.
Na, anong pamagawa na lang mo?
Alam mo.
Ah, ah.
Matutod na ako siya.
O, sa kanya niya.
Ala yung sa kanya.
Malingo ko yun.
Wala ako mag-iwaki ako.
Ano yan?
Nagbaleletin.
Nagba, nagbali na.
Hmm.
Ang ina yung kinit na yan. Puro bali-bali na lang ah.
Yan!
Isa pa ako.
Ano ba to?
Sige, sar baka sarado na dito.
Size. Hindi, hindi pwedeng masarado yan. Bubuksan at bubuksan natin yan.
Bubuksan, bubuksan mo.
Isa pa ako.
Dos.
Ay, nandiyan na si Tama, kuya.
O, teta, kaya papatdan yun eh.
Kita ko niya mo rin.
Yeah.
Eh, sapaw.
Sino ang hitter?
Nanan kiyan.
Ako.
Ala na ka manggawan,
Ala akong gawan.
Yan ang gusto ko pag hitter ka.
magulak-lagat pamyalo ka mo.
Hindi ako magdadalawang isip.
I-live yan yan.
Alike, matutod na ako.
Alimen. Umayantok ng kanta.
Kung yan din, yun, siya naman mayaw yan.
Ay, manakbag ka niya.
Ay!
Alya, makaya ma, sige na
May isa pa
Ay, may sapaw pala ako.
yan.
ako.
Alini, gagalaw ka
Alya, makaya mata.
May pa-ay-ay ka pa eh.
Tingnan mo na ako.
Yan, oh.
No, may pili, butes.
Eh,
Eh, tapilok.
Tapila ko.
<laughs> Ako na kami, na ako.
pero napabalik, tiro kaya rin, napabalik ko na.
Di ba rin kaya ba magbola?
Baka ko Jason, kargado ka.
Tayo.
O siyempre, alam mo naman ako eh.
Ayun pala si Darwin. Oh, pwede kayo magpasok.
Ano?
Mm.
Ay, pass.
Bakit?
Hindi na ako nagla, hindi na ako nagsusugal eh.
Nagpas.
Ay, Diyos!
Ah.
Mm. Yan ang magandang ano, yan ang magandang ginawa mo sa buhay
No, yan ang magandang halimbawa.
Hindi ako nagsusugal.
mo, kapatid.
Hindi ako nagsusugal ng gabi. Gusto ko umaga nag-start.
Sinungalingan.
Tanginang yan. May baba na ba ako?
Yan, oh, para magkababa ka.
Putang ina.
Wala pa.
Para,
Dumaan ako.
Yan, oh, di ba?
Busy kong bugi ka rin ah.
Hmm.
Oo.
Nakaral customer.
parang naawa lang kayo sa akin ah.
Baka ko Jason, puno-puno na yung sapaw ko, ah.
Bakit? Wala na.
Galing sa'yo lahat.
O siyempre,
Nanay paninayan?
Sala.
Ora doon.
oh, shit.
dapat maaga pala, maaga pa.
Yan. Bi- bitaw mo na, yan!
Dapat maaga pa lang, nagbaba na ako eh.
May nagkaya cards ka na ako nandun, na ako magbola.
Dana, saan yung joker?
Ano ang problema kanya, no?
Dapat binaba ako na kanina pa eh.
Hindi, nakapasakitan ka niya.
Ah, tres, tres naman ako.
Oo, oh,
Ilan?
Kabalo kayo.
Kaya ba
Di ka, di ka lalaban?
Tres.
Kuya.
<laughs> Sinalaman mo yan. Walang buo.
Oh.
Ikaw, Johnny, di ka lumaban?
Wala na.
Puta.
Kaya kami ito nga rin.
Ala akong buo eh.
Wala akong buo eh.
Ikaw, kaya kaya.
The Joker.
Ano yan, mga dakal ko ng tao eh.
Sising sisi si Mumbai eh.
Si, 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 Mumbai, putang ina na isaan ako ah.
Wala for at least
Kaya na cold compress.
At?
Hindi, huwag mo nang turuan. Nangihilot yan eh.
Ha?
Cold na.
Hilutin mo yung sarili mo,
Cold ba?
Oo.
ganda.
Ah.
Napailo na yung pinker tiruan na nito may kayo.
Di ako ding NBA, magkailam, ma...
Ah. Tiruan na niya ka
Atin cold, di ba?
Ali, kay, cold.
Eh, ba may balik?
Ay, cold.
Ah, pabalik ko na.
Puta, huwag kang masyadong makinig kay Johnny. Mapapahamak ang kalagayan.
Cold man. Sabi ko ng NBA.
Sabi kaya,
ah.
Wala ko yung pamibad.
ikaw, kapit na niyang...
Mga lawin eh.
Mapapahamak yung patatas bagyo mo.
Ito na ko, Melmer. Magaling niya ito.
Eh, kaya pinalakad lang din eh.
Kita ba? Kita.
Kasi may kaya.
Cold com, cold
Ikiya.
ah, ano?
compress.
Gusto mo lang siya. Sa maluba, maluluba na.
Maybe.
Kaya mo siya mapuno.
Disjak.
Diba rin NBA, mga ng yelo din tayo.
8-9.
Takap ko na lang mamaya.
Ano?
Yan, yes.
Cinco.
Kunin mo na.
Sarap.
Ini ko
Sarap. Sarap, sarap.
Pesakit.
Pesigita na ako. Eh?
Yun. Sarap, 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 sarap.
Matutod niya mo yan, pesigita na.
Si pa may mandala.
Eh, dapat
Adi porsyento
Ate Tenek pa
magyakad kayo bukas.
kayo yan.
matentad.
Mandala.
Ngape na.
Ali, pero alakad kayo bukas.
Per video.
May balik na yaman eh.
Tanag, barya na ako.
Bigay mo na.
Uy, putay dana. Nagbahay na.
Eh, gusto ko yan.
Gusto nang tumakas na.
Kuha mo, ano yung bangko?
Yan.
Ano? Si City Ocho.
Kuha ang bangko.
Oh, alis na si Kuya Johnny.
Dito ka oh.
Bigay ko na sa'yo yan.
Ha? King.
Oo, oh, alis na siya eh.
Paano naman yan?
Hindi ko alam na ano tukod ko.
Hindi, ito na lang, bo.
Putang ina.
Yung sapaw mo, ibaba mo na lang.
Wala kang basahan?
Alin?
Eh, hindi. Sama mo na lang.
Ito oh.
Yung sapaw mo kay Kenneth.
Hindi na alis. Kasawa ko dun sa bahay.
Sinapawa pa yung ano ko.
Hmm.
Ay ka na.
Ah, may singko pa dito.
Wag, wag mo na sinapawa.
Baba ka na.
Mag-open ka kanyang kay mo. Clinic mo.
Baka next month.
Ah.
Paayos yung depa eh.
Mga biga pa kubul kay.
No ka rin.
Ha?
Di ba na ito ay magkubul la?
No ka rin.
Hmm.
Mag-open.
San Fernando ka no?
San Fernando. Hindi ako mamanilo.
Masuki ka rin.
Oh, may sayang king ko.
Aricho kay ito.
Ali, pero hilot siya talaga yung makasulat. Bawal kayo magkay acupuncture. Ah, kay, ah, chiropractor.
Bakit?
Eh.
Pag doktor larang magkay.
Ah, ah, doktor la. Kaya
Ah, wow.
Eh, kami kay kay mo.
pala sa bed ta metong wala niya malisensya.
Ah, lang hospital.
Ay, wala yung
Four years ito.
Corny eh.
Four years coach.
Galing no?
Ah.
Di ba pinagbabawal na yan, acupuncture?
Hindi.
Hindi, wala naman daw siya doon.
Sige.
Hindi.
Hindi pa daw siya doon.
Ha?
Pa, hindi naman siya pinagbabawal.
Tama ko.
Ikaw,
Upo ka.
Hindi na, hindi na.
sumama ka na rin.
Walang basahan.
Tres ka na lang. Sa'yo na ako tres.
Quatro.
Quatro.
Sige, pwede na yan. Magugas na lang ako.
Quatro naman.
Yeah.
Akala mo, alam mo.
Ang ganda ng bara ko.
Wala na lang.
Kala mo, laging ikaw ang ano, ha?
Akala mo laging matanda ah.
Ha?
Ganda ng bara ko eh.
Ah.
Ilang ano?
Dalawa alas si San Joker.
Ha?
Seven.
Okay na yan.
Ha?
40, 40 yung
Pero
Ten. Eleven.
Pero at least nasa nang manabi, battle na eh.
Thirteen.
Oo, oo, talaga. Ito yung pinaka-delikado kaya pinan dapat
Fifty-one.
Tinalwi mene.
kaya nag-aralan kita talaga. Ito makaptaklium.
Si...
Imbis na mga
Ay, no. Makulong ka.
makulungkot.
Nimimas ng reyes ko nito.
Diba, delikado niya ito.
Alin?
Si Jason, si Jason yung pag-aaralan niya, yung ano
Magkamali ka ang bagya.
Hindi masyadong inano.
eh,
Pero hindi pa ako, hindi
Iba yung
yung,
ko pa kabisado ang ano eh.
paghila ang...
oh, yung German ano.
Hindi ko, pero okay yun. Tama yung position ko.
Ano na naman yun?
Iya, tara na!
Grabe pala yung ano, itong may kakain eh. Yung sa RSA, di mo pala demand do.
Nang LC.
Wala naman ka ng pera.
Ang LC.
Itong nag-exhibition niya, manda ka palang
Ang LC.
Ketang bangka.
bibi. Tapos mati mag-exhibition niya, na yung person. Aka na yung kaya
Nyaman na.
Dito yan, no?
Aka
Yung
Ay, yung sa
na yung battle.
mga sinag katantimano yan.
ano, yung sa dagat.
Di man daw
May
Ay, bigyan niya.
demanda.
patutut ko.
Di
Meron siya.
Mamakas ka pa yan.
daw walang pera. Meron naman pa oh.
Meron ala number?
Meron pa.
O, bigyan mo sila rin.
Ano na?
Tapos sabi pa nung ano, kung ano lang daw may tutulong.
Magsya ka pa metong.
Ay, Diyos ko,
Oo, oo nga.
Bago umalis, no?
uwi na ako. Peda.
Hindi pwedeng ganun.
Oo, di pwedeng ganun.
Minom tayo, magbola ka pa.
Ha?
Minom, minom yan din, magbola ka pa.
Eh, malakas.
Nakatutut ko eh. Ano yung malambot na oras ang miya nagkatareta.
Tigay mo yung Kenneth. Kasi ka ng Kenneth.
LC.
Hindi minom yun.
Iya! Tawag ka na ni, pa, ni daddy mo.
Ano siya mo, katsura da.
Yan ko lang daw.
Putang ina. Nakuha pa niya yon?
Tawag na siya ni daddy niya.
Mo, pakisuyo na lang yung ano, sakyan. Pakipatay.
Mamaya na lang
Naalis na ako, bahala kayo dyan.
Ba't ganyan?
Hindi naman po, oh, ayaw mo na yan. Hindi, naman- hindi naman lalabas.
Mundo na nga.
Yes, pero um, pinandit na daw.
Buti na yun.
Sapaw pa.
Nasa pa ako. Bigyan mo kasi ako kahit pat
Wait lang ate.
Yee!
ano lang.
Bigyan ako ng bote.
Yan. Kahit
Tangina doon ko pa binunot ang hayop niya.
hmm, mapakwin ko.
Hayop na yan.
Give love mo naman.
Ali mo give love.
Oo nga, ba't siya lang ano mo?
Oh, hindi.
Give love mo na lang.
Ali mo lang.
Okay lang,
Kaloka ka naman.
Hindi kailangan ko muna.
okay lang yan, oh. Tingnan mo yan.
Ay, naman give love.
Ali mo lang. Eh, guguluhan na ako.
Uwi pa na yan.
Puta.
Kenny oh.
Ocho yung ping nabigis jack po.
Ika naman, kalapit na na ito.
May sapaw yan?
Yes.
Yan, draw ko na to.
Draw niya ako may sapo.
Niloko ka, Kenny.
Kanino? King kay mo. <laughs> Kaya na kamanal be. Kini ka.
Oo nga. Ba't, ba't kaya ganyan siya?
Ginaganyan ako.
Oo, naluluka daw siya sa akin. Tingnan, tingnan, tingnan mo eh.
Ay, tapos na pala.
Tingnan mo yung, ay putay dana.
Oh.
oh.
Oh, tatlo alas.
Ayan, oh.
Yehey!
Adwa yung jeans.
Sayang na.
Ayun, oh.
Sayang na.
Yehey!
Bakit?
Oh, 60,
Oh.
O, doon kay Bombay yun.
60 lang.
Nasaan ti ko bara oh.
Ano doon kay Bombay?
Dati ko pa queen.
Panyapo ito eh.
Yung nebing ano, siya
Abo na eh.
Panyapo lang eh.
yung bubunot na.
Ayun talaga yung panapon doon.
Oh, 60 lang, 60. 60 lang, 60.
One, two,